Magandang hapon po. Update lang po is this is day 2 ng pag-treat natin sa talisayon na ito. Medyo yung ginagawa ko po, sinusubukan ko po ito ng wet feeding. Tapos yung tubig din po na ito. Kasi medyo matamlay po talaga siya. Yung ginawa ko din po sa mga kapatid niya, naglagay din po ako ng antibiotics sa tubig. Pang prevention lang po, baka kasi mahawa din. Bale ngayon po, mamaya hindi ko naman ito uubusin, pero yun, isusubo ko po ito sa kanya mamaya. Tapos painumin ng tubig. Akala ko nga kahapon mamamatay na dahil yun, nakahiga na. Pero ngayon medyo naging active naman po. Bale, ginawa ko, nag-inject din po ako ng 0.3 ml na L-Spec po. Lincomycin plus spectinomycin para po maging ganito. Bale, tapos yun pa rin po yung Tepox pa rin na nakakapsula. Sana maging maayos po ito. Pero hindi pa rin siya kumakain. Yung ginagawa ko po, sinusubuan ko po siya. Ito, halong Warhawk po na pellets, stock developer tsaka stock developer crumble po na Thunderbird. Sana maging maayos na po ito. Medyo active naman po siya, pero akala ko talaga kahapon mamamatay. Ilan na, matamlay na to kahapon. Nakahiga lang po. Buti naman at medyo gumana naman siguro yung gamot natin. Ito po yung day 2 po ulit ng paggagamot natin. Bali, mangyayari, i-compile ko po ito sa isang video para ma-check natin yung improvement po ng talisayin natin. Yun po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ulit si Chicken Lover. Ang fried chicken po na mahilig sa manok. Po, pangatlong third day po ng paggagamot natin sa talisayan po. Medyo, yun, kumakain naman po siya. Pero hindi po siya ganoon kabilis pa kumain. Tulad ng dati na ayaw talagang kumain po, ngayon kumakain na po. Kaya magandang balita po ito. Dahan-dahan na po siya nakaka-recover. So yun lang po, ito po yung update natin para sa pangatlong araw po ng paggagamot natin sa Talisay. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Welcome po sa ating pang-apat na araw na paggagamot po sa talisayin. Malay, ito po, medyo lumakas na po yung siyang kumain, kaya binibigyan ko na po sa lahat. Ayan. Kita nyo naman po na bumalik na sa kanya yung pagkagana niya kumain. Ayan po. So, siguro tingin ko po naging successful naman po yung naging pamamaraan natin. At sana kung pwede nyo itong magamit siguro po kung gusto nyo pong gamitin din. Pero with precaution pa rin po sa paggamit. So, yun po. Good evening po sa inyong lahat. Ako po si Chicken Lover. Ako nga pala si PrideChicken, ang chicken lover ng Cebu po. Magandang gabi.